Boss, lisod ba ko may?
Ah, sige na to.
Ah.
Salamat kayo.
Salamat na.
Ah.
Hindi bisag puro pula dire. Okay.
Palit na nagbukas na kong gihatag.
Babaw,
Asa gikan sa
na kuan ning kulase. Ulit lang ito sa kulase ro. Aning da
Kinsa man imong anak dihang minyo na?
Wala ko ninyo eh, mga bata pa ni ko ang gagmay.
Gagmay mo mga anak?
Oh, 15 12.
Interview ko.
Sa puro ni bugas?
Oh, Na pa na.
Pangayo nimo?
Ba,
Hindi pangalan nimo?
Ernesto Flores.
Ernesto Flores.
Oh.
Og sa may mga kuan na niyo, mga nakailaan eh. Niagi diri sa balay.
Ngayo.
Ngayo siya bugas. Ya. Nagbaklay siya sa kabalayan, ngayo siya kuan, bugas ito. Tanang balay diri iya gagian. O kailaan eh. Pila ka ba kumuha na?
Duha.
Duha?
Oh.
Mo asawa, pila ka buok? Ay,
Patay na nga.
Ako tayo na.
Oh, patay na Flores.
Ah.
Interview mo pila ka buok asawa.
Yung magbaklay na ka dito ron.
Oh.
Uli.
Oh, magsakay ko pa. Ni abal-abal.
Sa naman nakailaan niyo. Natawa na. Ernesto Flores daw. Ernesto Flores.
Pila ni kabuk imong anak?
Duha.
Duha.
Oh.
Ah. Ay.
15 12.
Hello mga kabansel. Ah, dito tayo sa bahay. Ah, mayroong dumaan dito, mga kabansel, na tao, yung sabi niya humingi siya ng bigas at mayroon bang kanin. So itong content na ito, mga kabansel, ay hindi ito prank prank lang, mga kabansel, ay ito ay totoo at hindi ko nasanayan na mag prank prank, mga kabansel. So ang sinabi ko na humingi siya sa amin ng bigas at yung sabi niya mayroon bang bigas kahit isang <clears throat> lungagan raw. Binigyan ko siya ng kanin. Ang sabi ko na pakainin ko siya kasi mayroon naman ditong pagkain namin.
Yung kanin ba? So dito siya. So ngayon ay i-interview natin siya kung bakit na ganun ang kanyang hanap buhay, yung hingi lang ng bigas. Ano bang kalagayan sa kanyang mga pamilya kung bakit nang hingi lang siya ng bigas? Dong, pila na ipangidaro ni Moron, dong?
57.
Ah, 57, talingan na deta.
57. Oo.
So, mga bansel, sa totoo na, hindi ko siya binigyan ng malaking pera kasi alam naman ninyo na mahirap rin ako. So, binigyan ko lang siya ng 40 pesos at ihatid ko siya doon sa kanilang saan man siya pupunta. So, ganyan, mga kabayansel. So, sino man diyang maawa sa kanya ay bigyan mo naman ninyo naman siya. Kasi ang sabi niya, sa imo yung pangita dong kanira gyud sa una, unsa may imong pangita? Oh, Panagat.
Panagat sa tao. Oo.
So sa to pa panagat lagi di imong pangita.
Oo.
So karon kay di na makakapanagat,
Oh, di na yun.
Okay man lang manghingi-hingi tayo basta ang tinarong ra.
Oo, tinarong. Oo.
Hindi naman masama yung manghingi tayo. So sana itong taong ito ay marami pang bumigay sa kanya kasi ang taong ito ay nahirapan sa kanyang hanap buhay. Sabi niya hindi na siya makapanagat. Nag-drive ka ng sikad noon?
Oo.
Sabi niya nag-drive siya ng sikad noon pero hindi na siya makadrive kasi parang mahirap na siyang lumakad, mga kabayansel. So, binidyuhan ko lang to para ay makita ninyo ang kalagayan niya. So, napakita ko sa inyo na kami mahirap rin pero binigyan ko lang siya ng 40 pesos kasi wala man kaming pareha naman kaming mahirap yung taong ito. Pero ang sabi na niya na humingi lang siya ng mga tulong sa mga bahay-bahayan. So mga bahay, humingi na lang siya, mga kabayansel. So ngayon, gi-vlog ko lang to para masabi naman natin na hindi ito prank. Kasi hindi ko sanay mag-prank, mga kabayansel. I-vlog ko to para makita naman ninyo na kahit maliit ang ating itutulong sa taong nanghingi sa atin ay pwede tayong makatulong. So dong, ug mupuli di karon dong.
Boy maas.
Asa dapit inyong Balay gyud.
Sa Pantalan.
Pantalan ninyo ha, sa Guihulngan proper.
Oh, proper.
So kining imuhang mga dala hinatag ni nila.
Oh, nata.
Kini bugas.
Oh, oh.
Kani mao ni.
Oh, mo na bugas ug mais.
Buwas mais nya kaning uban nay kanon, napoy noodles.
Oh. Oh. Nay. Oh, na.
So tinapa, so daghan na ni.
Napa. Oh.
So karon kami pareha ra pud tang galisod kay kami bisag nagbuy and sell mi pero igo ra pud amo ang kita sa pagpaeskwela sa among mga anak. So ang imong mga anak ron hurot nagkaminyo?
Wala pa.
Wala pa.
Man.
Pila pa may edad di ay?
15, 12.
Nya imong asawa day asan maron?
Patay na.
Ah, patay na imong asawa.
Oh.
15 dosis to pa nag-eskwela pa sila ron.
Wala na mo eskwela na.
Wala sila mo eskwela?
Kuya, puro na.
La.
Mo tabang ana.
Baig laki?
Laki puro.
Laki puro?
Oh.
Nya unsa may ilang pangita deron?
Huwag kahit para baligya ko nila.
Languhag kahoy para baligya.
Oh, flower.
Ipon na nimo.
Oh.
So, ganyan mga kabayan sel, kapag manguha lang tayo ng kahoy mga, para ibenta, hindi natin alam kung mayroon bang bumili kasi oh, mahirap talagang
Oh.
Binta.
ibinta yung mga kahoy dito mga kabayan kasi yung aming lugar ay bundok ito. Hindi naman tayo kailangang bumili ng mga kahoy para igatong natin sa ating pagkain. Dito, mahirap talagang, hindi talaga maraming bumili ng kahoy. So, ang kanyang naisipan na manghingi-hingi na lang siya sa kanyang mga kapitbahay. Pumunta siya dito para manghingi-hingi.
Utan lang ko
So,
Utan lang ko pa utan, utan mi dabong.
Oo.
Kaon na lang ka.
Oh.
Hindi naman masama.
Ay, wala na. Ay, mo ikatimo ko pan.
Hindi naman masama mga kabansil na manghingi yung tao kasi mas mabuti nga yung manghingi kaysa magnakaw tayo. Kasi ay ang taong ganito, kailangan nating tulungan. Oh, ang masabi ninyo, bakit gi-vlog ko to kasi yung vlog na ito ay kakaiba sa aking mga vlog. Ang vlog ko ay nagturo ng paano ba tayo bumili ng hayop, paano ba tayo magbinta. Pero ngayon kakaiba ito mga kabansil kasi Parang random ra to nga napunta siya dito sa amin. So, binidyohan ko siya. So sana mayroong mga mabuting puso dyan na mag tulong sa kanya kahit hindi naman ako sa mga may ang location nitong taong ito. Asa ninyo daw? Sa Guihulngan, Pantalan?
Guihulngan. Pantalan.
Tagaan na na kumpleto na amo pong kwarta. Noy, oh na.
Ah, sige ra dong.
Mag-atang ramig motor ito.
Oh.
Oh.
Pitihan na mo daan.
Pwede. Ako ra kang pasakyon rog motor, abo ra plitihan daan.
Oo.
Oh.
Sige, are.
Kay kuan man dagway nang mudritsom dog kag pauli kay daghan man ang imuhang pinangayo oh.
Daghan naman eh.
Oh.
Oh, puli.
Oh, puli na ka ya. Pagka murag mahurot na na di, ngayo kayo na pud ka.
Oo.
Oh.
Sige daw.
Tagay lang plite nin. Pila may plite diha?
20 ra.
Ay, 20 ra.
Ah, 20.
Ang nga rin sakay na lang po ka dito pa imos ko.
Oh. Yes, tapos pantalan.
Ah, sige, stop pa 20, 30 tanan.
Oh, 30 tanan.
Ah, tagay lang nin. Kay daghan naman po ning iyang pinangayo.
Oh, daghan na gyud. Oh.
Nya, katoy mo mga anak dito nakakaon na to.
Oh, ikaw na.
Kakao na to, naa to sila bugas dito.
Oh, sorry kanong.
Oh, sige, pasalamat na to sa Ginoo kay kuan kaning gitagaan ka og bugas. Mura na kong kaingon basta nagbuhat ra tag maayo nga wala ta mag pareha nang mangawat.
Oh.
Ah, okay ra kay na dong.
Oh.
Pareha ra man tag edad di ay.
Oh, pareha ta.
57 pa kong edad.
Oh, sige.
Oh. Pero mayor ko kay abtik ra ko.
Oo.
Pero ikaw lugos na makakalakat.
Ah, kanina ko ang katarak dong. Lugos ko.
Katarak pod, lugos ka kakita pod.
Ala, dili di ko kakita.
Di kay ko kaklaro.
Kanan do ka mata nimo?
Oh, gamay katarak na ko god.
Usara.
Una asay ka lang musulo kayo kay mag-anak ko.
So karon, ay na naman kay daghang bugas, nya, na na po kay kwartang gihatag nimo bisag kana ra dong.
Oh.
Bisag unsa kagamay sa atong ihatag dong basta nagikan sa atong kasing-kasing, okay ra na.
Kasing. Okay
Kay sa dako nga sakit sa atong kasing-kasing, dili pwede.
Oh.
Munay giingon nako, tagaan na ka nako ganiha.
Oh.
Tagaan pagi ka na mo plite.
Oh.
Ay, ina man to driver te nga sakyan ay atot sa pantala. Ay do.
Ah, pwede ra og sakay siya habal-habal dire. Sakay siya habal-habal dire dayong pag-abot sa lungsod, sakay siya og rakal.
Oh.
Ah, sige, sige, sige.
Oh.
Ah, okay.
Yata 30 man na kare mo i-plate niya.
Ah. Kani 30 ni.
Oh.
Plitihin ni plitihin dito sa pedicab.
Oh. Oh.
Habal-habal dire 20. Pasakyon ti kadaan dire.
Plate na lang sa driver una 20 para sa kaklaro.
Oh. Abi ako plite be.
Oh.
Ibili ng Jess para balabal.
Ami to sa nila be.
Uy,
Para taghabal-habal are.
Oh.
Kuha ng Jess ihatag niya kay para plates.
Eh, dawaton ti kare be. Dawaton ti kare.
Na di ka klaro.
Oh, ta ina ta magatang.
Oh.
Ako ra plitihan daan ring habal-habal kay para kuan.
Oh. Oh.
Plitihan ra nako.
Sa kwarta, sir.
Ayo, nara niya. Datag naman na namo niya.
Oh.
So, puli ra ka diretso.
Oh, puli ko dito.
Okay, hapon na niya pa kay nailuto din hatag nako.
Oh.
Ikaw lay mabalo na dong kay gautan na po mi among dabong among gi sagulag kamunggay.
Munggay, ah. Okay.
Nya dayong among gitunuan.
Oh, pwede.
Nya ako gikan giingnan nga mukaon ba ka kay
Ay ko kay sudlan ka na ko.
Ah, sige.
Ha?
Oh. Ah, dira.
Sige kay moro gini ako'y katabang nimo dong kay galisod man po mi dong nya bisag nagbayan silme pero igo ra pud amo ang pangita sa amo ang pagkaon dong.
Oh. Sige ra dong. Oh.
Pagkaon na pagpa-eskwela po na akong mga anak.
Mo magani oh. Gasto mi.
Nya karon pasakyon ti ka, plitihan ti ka.
Oh.
So, 20, 30 man akong gihatag nya tagaan ka na kog dihag 40 wala gimila yung kwarta dong kay kabalo ba ka na talagsa ra pod among biyahe.
Oh.
Sakay ra ka kutob sa kuan, dili na pwedeng ihatod kay habal-habal kutob ra man na diha sa pantala asa kuan gihulngan.
Oh, yun man.
Jis ana, kuha.
Ay jis mo pud paingon kuno dito, sakay ra siya og rakal.
Rakal oh.
Ay ina ton driver.
Gani.
Oh.
Ina ton driver bang pasakyo kuan kay di siya kaklaro.
Dong, masayro ka? Eh, ipasakay ko are dong.
Pasakya.
Pilay plite paingon dito sa lungsod?
Saan siya kakita do?
20? Ah. Gapitihan ako dong nya iplite dito sa rakal dito ha.
Asa to ba?
Dato lungsod ra.
Sudah do.
Nagpangayo nang ngayo man na siya ko kuan.
Bugas.
Mga bugas ra. Sige dong.
Oh, salamat dong.
Oh. Oh.
Ma'am.
Oh, ay dili man na maestra siya.
Oh.
Inara nga dai kay ma'am, maestra man ang ma'am. <laughs> Ulitin natin. Hindi prank yung sinabi ko, mga kabansil, kasi totoong totoo. At nagbigay talaga ako ng maliit lang na galing sa aking puso. So, sana maunawaan naman ninyo at huwag naman ninyong i-bash yung aking vlog na kakaiba. So, sana mayroon kayong matutunan na hindi lahat na naghanap tayo ng pera kasi tayo ay malakas pa at sila ay parang hindi na makahanap ng pera para sa kanilang hanap buhay. Ang sabi niya, mayroon kuno siyang dalawang anak, 12 at 14 yung isa. So hindi pa makahanap yung mga ganyang mga Ganyang mga edad, mga kabansel. So sana mayroon kayong matutunan at mag-subscribe ka na, i-like, i-comment at share. Dito na lang ako. Driver buy and Sell, sign out.
有人。